Good day mga kanokis. Ang topic natin ngayon is pagtatari ng sangkong. So please subscribe para ma-update kayo. So ito yung pag-ano natin ngayon ng sangkong na tari. So una, so maglalagay tayo ng tatlong ikot sa itaas. So yun ang gawin natin. So ayan, kaikit tayo ng tatlong beses. So sa baba na naman tayo. So pwedeng dalawa, pero pwede ding tatlo. So tiningnan ko, kailangan pang ikutan ng isa. So ginawa kong tatlo. So ayan, pantay na sila. So next, pagpantay na, so maglalagay tayo ng leather boots. So ayan. So pantay, pantay na siya. Ayan. Ikutan natin ng tagdadalawang ikot sa ibaba at saka sa itaas. Ayan. So sa itaas tayo, dalawa din. Tapos yung itong pagtatari na to, mas makapal yung sa taas. So ikutan natin ng isang beses at saka mag-fold. So kailangan kasing makapal yung sa itaas para yung point ng ano, high point kasi siya. So bababa. So maging nasa midpoint pa rin na siya. So ayan, dinagdagan ko pa ng isang fold. So ayan, medyo makapal na sa taas. Ayan, lock natin at saka yun, lock na din natin sa ilalim. So ayan, massage natin para mahigpit. Ayan, titingnan nyo mga kanokis, medyo mas makapal yung sa taas. So ayan, kita nyo sa side view. So ayan o, mas makapal siya. So ganyan yung ano tari para ano mga kanokis, mag-down yung sight natin, yung dulo ng tari magiging medyo bababa siya. So ganyan ang pagtatari ng sangkong. Ayan, lagyan na natin ng pamao na.
So ayan, nalagyan na. So titingnan nyo din mga kanokis. Tingnan nyo, medyo yung paunan medyo sumabay siya sa ano, slant ng ano din, yung nakaslant din siya. Ayan o, yung sa taas pantay siya sa paunan yung sapin. So ayan. So ito yung tari natin, medyo high point na sangkong. So ayan, i-try natin i-sight. So ayan. So ang paglagay nito, medyo sa gitna siya ng daliri. Sa gitna yung ano niya, mas mataas. So ayan, pantay na yung tahid at saka na dulo ng tari. So ayan o, tingnan nyo, hindi siya nag high point yung ano natin. Tapos yung daliri, ayan o, medyo mas mataas konti yung ano ng tari. Yung dulo ng ano, garol, ma-, nasa gitna ng daliri ng ano, sa gitna siya ng daliri. Ayan. Ayan, tali natin para mas makita nyo yung finish. So ayan, set natin. So ayan, tingnan, nasa taas konti ng tip ng daliri, no? So ayan, talian natin. So kayo lang mga kanokis kung ano yung pag ano nyo, pagtatali, yung mga stroke. So kayo nang bahala. Same, pwede pang same pa rin sa nakasanayan nyo. So ayan, tingnan nyo yung tari, nasa midpoint pa rin siya. Yung site niya, ayan, nasa tahid. So yan yung inano ko na kailangan di lalampas sa tahid or ano, na yung ano rin sa tahid, pantay lang sa tahid yung dulo ng tari. So ayan, pasok na yan mga kanokis. Sure ball na patay na yan pag nakapalo yan. At saka pumasok yung ano, paa ng manok. So ayan lang, madali lang mga kanokis. Ganyan yung pagsipat ng sangkong na tari. So ayan, lock natin.
So kayo na din yung, yung sinasabi ko, kayo nang bahala kung ano nakasayan, nakasanayan yung paglock ng tari nyo. So, so ayan mga kanokis, inlock ko lang. Hindi yan yung ano talaga paglock ko, pero ano ko lang para ano lang siya, ihigpit na yan, hindi gagalaw. Pero yun yung nga sinasabi ko, kayo na ang bahala yung dati nyong paglalak para mas maganda din. So, so i-finish natin yung paglalak. Ayan. Yan sa taas. So ayan, tapos na. Lagyan natin ng tape para ano, makita nyo. So, finish na na pagtatali. So yan, tapos na. So ito yung bahay na ano din, tulad din yung ano niya, bend sa ano natin tari. So yan. So may iba dyan na gumagamit na super sangkong talaga. So sa akin ito lang, hindi ganong sangkong na ano, tamtaman lang siya, parang semi sangkong kasi maganda yung ano niya eh, patama. So ayan, finish na. So ayan oh, kita nyo yung dulo niya, pantay lang sa tahi. So patay na yan oh. Ayan mga kanokis, tingnan nyo.
Hindi siya nag natawag na king-king dito sa amin. Parang normal lang din siya. So ayan. Ang ganda. So ayan mga kanokis, dito lang tayo, no? Tapos na yung video natin. So laging sinasabi ko na good luck sa atin at more wins. Sana may natutunan kayo dito sa aking video. Salamat.